Hi guys! Good morning! Tayo magluto ng uh, sopas, ginisang sopas. O, unahin natin paglagay ang bawang. Halo, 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 halo. Kala mo marunong, ano? <laughs> Halo, halo, bawang muna. Kailangan ma-brown. O, hindi pa brown, pwede na ilagay yung sibuyas, parang sabay-sabay na. Ilagay mo na yung sibuyas. Yan. Halo, halo. Ano lang yan guys, konti lang mantika. Para hindi masyado tayong makolesterol. Kaya, konti lang mantika. Halo, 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 halo. Para ang sibuyas ay maluto. Ayan. Kala mo correct. <laughs> Correct? Minsan lang. Joke lang. Ganyan talaga yung trying hard ka magluto na wala naman tayong pakiha, wala naman tayong pakialaman sa pagluluto, di ba? Basta luto mo, basta makain mo, okay lang yun. Hindi mo naman ipakain sa iba. O, ilagay na natin ang sopas. Igisa muna natin ng konti ang sopas. Aray, nahulog pa. Muntik na yun, ah. Ilagay ang sopas, halo-haloin. Ang magisa ng konti ang sopas bago lagyan ng tubig. Hmm. Ang isunod natin, tubig. Ano ba naman ito magmikos-mikos? Sinabing tubig ilagay. Tubig. Oh no. Oh, ito naman si itlog. Nilalaga ang itlog. Ngayon, nag-, may kulambo ang itlog habang nilalaga. Oh, ayan. Mm. Yan ang ihahalo ko sa sopas. Yan ang bagong trending ngayon. <laughs> Sopas with egg na buo. Hindi. Ano, yung pantawag doon. Basta, bahala na kayo ron. Ayan. Egg. Pinalaga mo na yung egg para ihalo. Siyempre, balatan mo na bago ihalo. Alam mo, ihasama mo pati balat. Ano yun? <laughs> Alien nakakain. <laughs> Char. Ayan na, pwede na siguro lagyan ng tubig. Nasunog na yung ano. Nasuyod, nasunog na yung ano, yung sopas. Ang tigas din ng ulo nitong nagluluto, no? Yan. Sinabing lagyan ng tubig, nasunog na yung sopas eh. <laughs> <laughs> Stress, stress yarn? Hindi naman. <laughs> Yan talaga. Joke lang. Tapos, ayan. Wala lang mukha yung nagluluto kasi tama lang yung salita na lang. Dagdag pa. Kasi ang sopas, malakas sa tubig. Kasi pag hindi mo dagdagan ng dagdagan ng tubig, hindi pa luto, wala nang tubig. Para yung sunog-sunog tubig! Yan. Mas matakaw pa sa sunog yan. <laughs> Joke lang. Char naman. Ayan. Tapos, halo-halo pa more. O, ito na. Ang masarap na pandagdag sa sauce, sa sabaw pala. Ayan. Lagyan natin ng mushroom soup para lumapot. Para naman sumarap. Kahit wala tayong, walang halong karne yan. Ganyan lang siya. Kasi wala naman tayo nang i-afford sa karne. <laughs> Hindi, hindi maganda sa katawan. Maliban sa hindi na maganda sa katawan, wala tayong i-afford. Afford. <laughs> Hindi natin kayang bumili lagi ng ganun. Mas maigi yung ganyan, healthy pa. O, ayan. Halo-halo. Halo-halo pa more. Mm, ayan. Tapos, kailangan takpan muna para kumulo. Oops! O, pinapakita lang na ayan na siya. Tantararan! Takip muna. O, ito si Idlok, natuyuan na. Oh my God. Yan, mayroong butlig tumubo. <laughs> Joke lang. Ngayon, nilagay na natin ang itlog. Ayan na siya. <laughs> Tumalo na si itlog. Pumunta na sa sopas. <laughs> Nainitan na siya. Gusto na siya mag-swimming. <laughs> Ayan na. Nag-swimming na siya ngayon sa sopas. Andiyan na si itlog. Oh guys, saan ka pa? Maaga siyang nag-celebrate ng summer. <laughs> Kaso hot spring. <laughs> Joke lang. <laughs> Ayan guys, oh. Marami pa siyang kasama habang nagsiswimming si Egg. Oh. Eto na. Mm. Kaya lumilipad yung aking <laughs> video dyan. Yung isang kamay ko, naghahalo yung isang kamay. Hindi ko namalayan na kung saan-saan pumunta pala yung kaliwang kamay ko na may hawak ng aking cellphone. <laughs> Kaya kung ano-anong na-videoan.